Maraming salamat sa Diyos, kapatid na Daniel. Ang magtatanong po dito, Brother Eli, ay si Brother Joseph Bautista Chong, isang Katoliko.
Uh, maraming salamat, uh, Brother Eli, sa pagbigay ng chance na makapagtanong ako ngayon.
Ayoko na magpa-delay-delay. And um, may asawa at may anak na ako. So um, ang nararamdaman ko na bilang isang ama at bilang asawa, parang parang tungkulin ko na isama na sila sa sa paghanap ko ng katotohanan. So ang tanong ko, um, may nasusulat ba na, kasi, kasi Catholic yung asawa ko, so um, alam niyo naman sa Pilipinas yung mga mga paninira tungkol sa inyo, yung mga ganun. So medyo nahihirapan akong isama sila. Um, may nakasulat po ba na kung paano ako matutulungan ng Panginoon na, na, na maisama ko po sila? And uh, kung sakaling loobin man na maanib ako, tapos bawian man na, bawiin man yung buhay ko bago ko sila ma, maika, maisama, uh, kasalanan ko po ba yun?
Alam mo kapatid, ano, yung sinabi kanina doon sa binasa nating talata, napaka-vital na justice ang nakalagay doon. Ang katwiran ng matuwid sa sa kanya, ang kasamaan ng masama sa sa kanya. eighteen twenty ng Ezekiel. Yung kaluluwa na nagkakasala, mananagot siya. Hindi magdadanas ang ama sa kasamaan ng anak at hindi magdadanas ang anak sa kasamaan ng ama. Gayon din naman yung asawa. Ano kapatid, ang kaligtasan ng mag-asawa eh hindi pakyawan. Kung naligtas ka, maliligtas na ang asawa mo. Hindi ganun. Kayong mag-asawa, although kayo'y considered as one flesh, pero meron kayong isang individual responsibility bawat isa. Kaya ang sabi ni Pablo doon sa unang Korinto siyete, basahin mo yung siyete labing-sais, kapatid na Daniel.
Sapagkat paanong malalaman mo, o babae, kung maililigtas mo ang iyong asawa? O paanong malalaman mo, o lalaki, kung maililigtas mo ang iyong asawa?
Ano mong malalaman kung maililigtas mo ang asawa mo, lalaki o babae, ganun din. So, hindi ko mo mag-asawa sila, eh ligtas na sila pareho. Kailangan pareho silang sumunod at pareho silang maliligtas. Ngayon, doon sa tanong mo, paano kang matutulungan ng Panginoon na mahikayat ang iyong asawa? De, ipanalangin mo sa Diyos, manalangin ka sa Diyos na yung asawa mo maakay mo.
Alam mo kasi yung paninira na sinasabi mo sa akin sa Pilipinas, maaaring makaapekto yun dun sa ibang tao na kumbaga sa sakawikaan Tagalog, yung naniniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. No? Ayaw nating lumaban ng ganong laban, kapatid. Ang sabi ni Pablo, ang ating pakikipagbaka hindi laban sa laman at dugo. Hindi laban sa pagkatao. Hindi patayan, hindi siraan. Ang ating laban, laban sa mga... Basahin mo na nga, kapatid na Daniel, yun sa isdose ng Epeso.
Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan.
Ang laban ng Kristiyano, yung masasamang espiritu na sumasa tao, hindi mismo yung tao. We do not hate the person. We are not against the person, but we are against those evil spirits that sometimes prevail on the person. Nakakapaghari sa kanya. Kaya si Kristo, nung dumating sa lupa, eh, ang pinalalabas sa tao, yung masasamang espiritu, hindi yung mga tao yung pinagbababalibag ni Kristo, kundi yung masasamang espiritong nasa kanila. Wala tayong laban na tayo papatay ng kapwa o kaya eh, tayo uh, mananakit ng kapwa dahil sa relihiyon. Hindi. Aral ng Diyos ang pinag-uusapan. Ang kalaban natin, masasamang aral, mga panluloko sa kapwa, yun ang nilalabanan ko. Ngayon, yun ang mga paninira. Ngayon, kung ang asawa mo'y naniniwala doon, dapat maintindihan, paliwanag mo sa kanya na mga bagay na imposible yan. Ang ibig ko lang sabihin, kapatid, ano, sa mga paninira, hindi dapat doon ibinabase. Pero ang aking maipapayo sa'yo, ikaw muna bago ang asawa mo at ang iyong mga anak. Kasi pangunahin ng isang padre de pamilya eh. Ikaw kasi ang pinaka uh, magiging ano, parang taga-akay ng pamilya mo. Ikaw muna ang dapat na mag-umpisa, uh, mag-uumpisa sa'yo. Tapos, saka yung asawa mo. Kasi, ano yan eh, step by step yan, kapatid eh. Hindi naman pwedeng sabay-sabayan. Meron akong kilala nung araw. Ako, eh ka, Brother Eli, ako naniniwala na sa'yo. Kaya lang, yung misis ko, eh ka, hindi pa naniniwala. At saka yung mga anak ko galit dahil mga Katoliko yung anak ko. Eh, sabi ko, di bahala po kayo, kapatid. Ang pangalan niya ay si Apong Ino eh. Si Apong Ino, taga Pampanga.
Naniniwala siya, pero yung kanyang mga kamag-anak hindi naniniwala. Parang ayaw niyang tumanggap dahil dun sa gusto niya raw sabay-sabay sila. Eh, sa kagaganon, kagaganon, inabutan siya ng kamatayan. Nagulat nga ako nung bigla ko na lang nabalitaan na patay na pala yung matanda. Eh, yun ang masama dahil nakakilala ka na ng aral tapos eh, nagpatumpik-tumpik ka dahil sa paghihintay mo dun sa iba. Eh siguro kung ikaw eh mauuna ka na, may kasama ka ng Diyos para yung iyong mga anak at asawa maakay mo. Kung babawian ka man ng buhay, alam mo, meron ako kasing kilala ganito eh. Meron akong kaibigan dahil siyang gumagawa ng kalye doon sa Pampanga. Nandoon sa may tapat ng bahay namin, pinapakain ko, pinapamerienda ko. Pag nagmimerienda na, nanunudyo siya, nanunudyo. Kasi yung pala siya, ateista, hindi naniniwala sa Diyos. Eh de, kahit na hindi siya naniniwala sa Diyos, mabuti pa rin ang pakisama namin sa kanya. Pag may humihingi siyang tulong, tinutulungan ko. Ade, yung kanyang anak maliit pa nun eh. Mag, ano, yung mga siguro walong taon o sampung taon yung anak niya. De, matagal na panahon, hindi naman siya kasi naniniwala sa Diyos. Hindi ko siya makumbinsi. Hindi siya naniniwala sa Diyos, ateista siya. Ginagawa niya yung kalye doon. Kaya minsan mahirap magtiwala sa mga ateista. Alam mo kung bakit? Yung ginawa niyang kalye, lahat ngayon lubog. Siguro, hindi masyadong pinag-igi yung... <laughs> Siguro, yung tambak eh, hindi kinumpleto, kaya lubog. Yung, <laughs> yung lugar doon, lubog eh. Ngayon, hindi matagal na panahon. Aba, isang araw, mabali-balitaan ko ano, namatay na siya. Nakausap ko ngayon yung kanyang anak na maliit nung araw. Maliit pa nung araw eh. Nakausap ko, Brother Eli. Ah, sino ka kako? Ako po yung anak nung gumagawa nung kalye, ateista. Sabi, ah, ikaw ba kako yun? Opo. Eh, bakit brother ang tawag mo sa akin? Kaanib na po ako, sabi niya. Eh, ba't ka ako naanib ka? Hindi ba ang tatay mo ateista? Sabi niya. Opo, pero nung mamamatay na po ang tatay ko, sabi niya, Diyos ko, Diyos ko, <laughs> sabi niya. Nung mamamatay na raw ang tatay niya, tinatawag Diyos, nung di na raw makahinga. Eh kaya nakinig siya, naanib siya. Tamo, kahit wala na yung tatay niya, naanib pa rin siya.
Kasi nakita niya mismo sa tatay niya nung mamamatay na't nahihirapan na, ang sabi, Diyos ko. <laughs> Eh di, meron din pala siyang Diyos. Nung araw, ayaw niyang maniwala sa Diyos eh. Ang ibig kong sabihin, ano, ang Diyos ang may kagustuhang lahat ng tao'y maligtas, kapatid na Joseph. Kung sa pansamantala ngayon sa panahong ito, di mo mahikayat ang asawa mo, manalangin ka sa Diyos at may panahon ng Diyos ng pagtawag sa bawat isa. Ang pinakamahalaga ay ikaw na muna ang makatiyak ng daan na lalakaran mo para maakay mo ron ang iyong mga anak, pati ang iyong asawa. twenty-seven.
Ang ganap na tao na lumalakad sa kanyang pagtatapat, mapapalad ang kanyang mga anak na susunod sa kanya.
Pagka ikaw ay lumalakad sa iyong pagtatapat, eh yung anak mo magkakaroon ng kapalaran na susunod sa iyo. Yon. Kaya huwag kang mag-alala dun sa asawa at anak mo. Ikaw muna yung sa sarili mo, tiyakin mo muna. Pagka natanggap mo na yung katotohanan, pwede mo yung maibahagi sa iyong asawa at mga anak. At samahan ka nawa ng Panginoon, kapatid na Joseph.
Maraming salamat po.
Salamat po.